Be, ano ba tong resume? Hindi nga ito ang kailangan ko. Yung pattern ko po, and then copy, paste. Hindi ko kailangan ng print. Hindi ko rin kailangan ng ano.
Be, na-process na pala kita, be. Para saan pala yung ano requirements mo, be, ulit? Ito si Maris. Ay, si Lenny. So, itong ikaw si Maris, ma'am. Ikaw po yung si Maris, ang i-ano natin. I-process. So, gawin mo rin yung ano, binigay kong link. Nalagay ko rin yung ano eh, si Marisa, si Marisa, yung isang ano, Lenny doon sa kabilang ano, sa G C. Ikaw naman, gumawa din, gumawa ka rin, mag-send ka rin ng picture, ha?
Hello, mga mahal kong kakabayan.
Hello, ma'am. May text ako sa WhatsApp. Be, complete requirements na ang isend mo, be, agad, be, para mag-process na tayo, ha? Huwag ka rin. Ang kulit nyo talaga. Puro tanong lang din pagdating dito kung anong requirements, oh. Kukurutin ko na talaga yung singit nyo ba?
Sabi ko, huwag kayong magtanong dito sa aking WhatsApp dahil natatabunan ang mga may complete. <laughs> Yun pa rin bang WhatsApp number yung gamit niyo po? Yes, bebe, yun pa rin. Huwag na kayo magpaalam dito sa ano, sa WhatsApp na willing kayo mag-apply, passport holder na kayo, gusto niyo mag-apply, pwede bang mag-apply? Diretso na kayo mag-send ng requirements, ha? Huwag na kayo magpaalam. Diretso na para i-check natin agad. Kasi kung magpaalam pa kayo, eh, matatabunan na naman kayo ulit kung mag-send kayo. Ano daw, pwede ba cross-country Saudi? Be, walang cross-country, be. Ano lang, be, yung pwede kang mag-apply. Basta malapit ka nang mag-ano, pauwi ng Pilipinas. Be, sa daming send mo ng ano mo, requirements mo sa WhatsApp mo, pero hindi mo chine-check kung may country code ba. Palagay ng country code, bebe, ha. Pa-edit ako ng ano mo, resume mo. Ah, pag number ng Pilipinas ang gamit mo, plus six three ang gagamitin mo, ha. Newborn. Mm-hmm. Plus six three din, alisin mo yung zero, then twenty. Ang daming niyang beses, siguro sampung beses sinend, pero hindi chinecheck. Age limit po ng ano, hanggang thirty-seven, pag first timer, pag ikaw ay ex-abroad, hanggang forty-five. Paano po mag-apply sa inyo, ma'am? Alam mo bang lagi, ito lang talaga ginagawa ko pag wala akong ibang ginagawa. Nasa WhatsApp lang ako. Pero hindi niya pa rin ako binibigyan lagi ng magandang requirements. Lapit na matapos. Malapit na matapos. Jonah.
Chicken wings, pato,
Mm. Kailan ka nga matapos? O, April ka na pala, be. Mga ano, next month, i-process na kita, ha? Balikan mo ako. Nasa G C ka na, di ba? How apply, ma'am? Nandito po ako sa Saudi. Nasa ating profile ang ating, ano, uh, requirements. Sa profile ng, ano, itong page na pinanood nyo na Wild Magenta. Tingnan nyo yung page. Nandyan yung mga requirements nakalagay. Tsaka number ng WhatsApp nandyan din. Hmm. Okay na po ba, ma'am? Ito, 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 ayan.
Ay, be, mas masyado matagal na yung experience mo, be. Update mo yung date niya. Yung number one mo, gawin mo yung twenty-six, uh, twenty seventeen to twenty nineteen. Be, country code, be. Plus, dagan mo yung ano, yung daily works mo. Lagyan mo ng
Good day, ma'am and sir. My name is Mary Gil Calimoso,
Nagsisend po ako lagi. Baka hindi nyo po sinisend uli. Kasi nga natatambakan lagi. Natatambakan lagi talaga. Hindi lang po kayo ang nag-iisa, Miss Jen Mondilo ang ano, nagpapasa sa amin. Marami po. Kaya pag hindi po kayo nabubuksan, lagi nyo pong isisend. Be, basahin mo tong lahat ng pinasa ko sa'yo ha. And then, pag itong number two, be, i-check mong maigi ang number ha. Pag naglagay ka ng contact number, and then joinery ang referral. Laging may country code pag nag-fill up ka dito sa dalawang link. Tapos yung number sa taas, doon mo ipasa yung apat na requirements, yung na-check na natin. Yung pinasa ko sa'yo ulit, then resume.
Hello, Marietta. Ano na dito eh? It's eight, eight sixteen. Nag-charge ako ganina, then nag-ano-ano muna ako. Nagsayaw-sayaw, char. Gawin mo ng four years, be, first timer. Pag first timer ka, gawin mong four years yung, ano mo, uh, experience. Hindi naman nila hihingian ng certificate yan eh. And then, wag ka maglagay na malayo na date ha. Ilagay mo yung, halimbawa, nag-end ka ng twenty twenty-three. Ganyan. Mariano Lorenzo, hello, ma'am. Pwede po ba ma-Hong Kong? Hindi high school grad. Pero nakapag ano ka naman, work ka naman sa ibang bansa, be. Pero meron naman dito, be. Meron ditong ano, nag-work na hindi graduate ng high school. Marami. Mostly sa O W A, three days. three days yung O W A ata. O, three days nga. Grace, hello ma'am. Ask ko lang po kung pwede po bang hindi tanggalin yung hikaw sa ibang pag-video ng self-introduction. Mas maganda po magtanggal kayo ng mga accessories para ano, ah, uh, kasi nga yung mga ano dito nga, mga employer. Alam niyo pag sa agency kayo gagawa ng video, ipatanggal talaga sa inyo yan. Kasi gusto nila look simple lang talaga, eh, nakatali ang buhok. Yun po yung gusto nila rito. Nag-P M ka o requirements, be. Requirements kasi agad ang i-ano nyo. Ipasa nyo para diretso na yung ano. Sobrang dami ng ano, na message everyday sa WhatsApp. So, kung hindi kayo nabubuksan, lagi nyo i-re-resend. Kasi hindi, hindi rin ako every, ano, di ba, nalulobat or may inutos sa akin or may gawain pa akong iba. Hindi ko siya na, ano, yung WhatsApp. Pag free time lang talaga nagwa-WhatsApp ako. Pero mas, nung dito na ako, mas more on, mas madami na akong ginagawa sa WhatsApp kaysa noong dati kong employer. Dito kasi wala naman akong gaanong ginagawa. Kung magkukuha na ako sa labas ng cargo, ganyan.
Pag may, ano, pag hindi pa kasal, eh, married pa rin po ilalagay nyo dyan sa, ano, resume at saka sa video nyo. Ha, huwag kayo maglalagay ay magsasabi ng live-in partner. So, married na agad kasi yun yung gusto nila dito eh, married. Hindi rin nila alam yung ibig sabihin ng mga live-in partner, ganyan. Pero sa document na ipapasa nyo, kung kayo ay single pa rin, single, okay lang yun sa document. Sa ano lang naman yun eh, sa i-present sa employer. Married na agad, wag nang sabihin na live-in partner. Karamihan ganyan, be, may mga re-entry. Karamihan kasi dyan eh, may re-entry talaga pag nagbakasyon, di ba? Katulad nung ano, mga pa, yung pamangkin ko, may re-entry din yan eh. Pwede naman kayo mag-apply. So, kung hindi kayo matatawagan, pwede kayong bumalik, di ba? Kung mabait naman ang amo nyo, balik kayo kung hindi kayo natatawagan. Pero kung natatawagan kayo, may employer na mag-hire sa inyo, so pwede kayong hindi babalik. Format ng resume, nasa ating ano be, nasa ating wall, nakapin. Marisa.
Adi ba pag niro ikas na ayo cinta ka masro.
Hmm.
Wah, pagpagani ro cinta. Kuna kanya na, kuna kanya na December nga mangalan sa tukwa. Lumungan pay. Sa bulan. Kano ba sumur ko?
Interested. Yung ginaganon ko lang talaga pag yung mga interested, interested lang, walang pinapasa. Hi, Be. Ah, yung daily works na ilalagay mo dyan, Be, ay ano, ah, ilalagay mo dyan lagi ang ano, kasi wala namang nanny lang dito in cleaning eh. Ah, doing household chores like cooking, cleaning, washing, ironing, and taking care of kids. Specific mo yung mga gawain.
Oh, ro ro, mangalaman ka na ni ni Mio.
Saglit lang ako magla-live ha, para makafocus ako sa ano. So, checking ng requirements natin. Sobrang dami kasi eh. Ayan, kumala ako Singapore. Pray mo lang, be. Pero sa as of now, be, mga siguro mga two weeks. Baka hindi din gaanong ano mga employer nagbabakasyon, yung iba busy kasi nga ano, Chinese New Year.
Mano yung lalamunan ko? Parang dry. Ay, naku, nag-i-effort pa talaga mag-ano ba? Huwag kayo mag-i-effort gumawa ng ano, ay mag-print ng resume nyo kasi hindi talaga siya, ano, copy, paste, and send lang. Huwag nyo nang mag-effort na ipagandahin pa sa ano. May panoorin mo muna yung ano ha, mga video ha.
Kailangan ba't pangalan ko ka, maalakan ko mamata sa bali, tagadungay mo turang, tagagay sa kayo to, tapos mo nga gamit ni motor. Kaya ka mabalin ang motor kita.
Ex-abroad po ako. Gusto ko makapunta sa Hong Kong. Nasa ano, nasa ano natin profile ang mga requirements ha. Gagawa po ako ulit ng video. Sige, bebe. Basta pag hindi natin na-check ha, lagi nyong ipasa sa ating profile. Be, mag-off muna ako ng ano ha. Paspasan ko tong ano kasi mag, alam nyo, holiday kasi four days dito. So hindi, pag holiday kasi hindi ka, hindi ako gaano nagche-check, gabi lang. Dahil nagagala din kami. Alam mo yung maganda dito sa Hong Kong kasi nga may mga holiday na hindi lang off. Katulad ng Chinese New Year, mula ten hanggang fourteen, wala kaming pasok, wala kaming work. Kung mag-work man kami, may bayad. Pero mag, masarap gumala. Charot. <laughs> Pero yung iba, bayad eh. Bayad sila. Tapos yung ibang mga, mga amo, nagbibigay din ng mga red packet, ganyan. Yun lang yung maganda dito kasi bukod sa off, may mga holiday tayo na pwedeng lumabas. Pero pag hindi naman kayo pinalabas, babayaran naman ng mga employer.
Nakainit ito nakaida.
So, magbab mag-ano muna ako, ha? End muna ako ng live ko, ha. Good night, everyone.